Nakabox ka na umuwi. Grabe, sobrang ano mo, itsura. May butas yung ulo mo. Ano kayang ginawa ng asawa sa'yo? Mamamatay tao yung napili mo? Hayop yung ginawa niya sa'yo.
Balita ho, natagpuan na siyang wala ng buhay.
Yun nga po.
Saan po ito nangyari? Sa apartment?
Sa apartment po na inuupahan po nila. Multiple stab po yung natamo ng anak ko po.
Nasaan na po yung Slovenian?
Ayun nga po, nakakalungkot kasi nasa mental facility po siya ngayon na dapat nasa kulungan po siya ngayon.
Yusek, kailan po yung dating ng mga labi?
5 to 7 days na dadala natin. Pamahalaan ay committed para kamit ng hustisya po at mauwi agad sa madaling panahon yung labi ng inyong anak.
Ma'am, magbibigay ako ng financial assistance yung office ko sa RTIA.
Okay po, salamat po.
Tututukan po namin ang kaso po.
Nanay na nasawi, nakausap na ng inyong embahada at tiniyak namin, ginagawa natin lahat para sa lalong madaling panahon, mauwi na yung bangkay. At pangalawa, nandyan yung honorary consul natin sa Slovenia na gumagalaw ang kaso, pati mga Slovenian authorities tumutulong sa atin. Paano nangyari na lumalabas na may mental illness siya?
That I think he was open about it on social media anyway.
Is that why he is not in the jail now? Under investigation and he's in under some mental faculty.
They put him, yes, they put him because of also his condition when the police entered.
See.
So they were the ones who determined that he needed to be taken into custody and placed first in a mental institution. Hindi siya pinapakawalan. So he's still considered under police. For them to be able to prosecute him, he has to be well enough. But they have to determine that he has to be,
Well, even if they determine that he was not of sound mind, he's not set free.
yeah.
He still loses his freedom.
No, he's not.
Walang death penalty sa Slovenia, walang death penalty sa Europe, no?
Oo, yes. No.
Pero wag naman na papalayain siya, no?
No. Oo, hindi naman nila sinasabi yun.
So ganun po, no?
Nakikiramay ho ulit kami, pero ang tanan na mga papeles, okay ra na. O naa na ang permiso ng Slovenia para
Oo.
Ipada ang mga labi sa inyong anak sa aton.
Ay, salamat. Salamat, ma'am.
So, kuwat na lang mi sa release ng funding para makapagbayad mi. Tawagi namo kamo kung unsa man ang flight niya.
Oo.
At ang request, 'di ba ma'am, ang request namo or ninyo is sa Negros.
Opo.
Yan ang nakalagay ho sa mga dokumento.
Opo.
So, basta dili lang mi ma'am para makatabang kaninyo.
Ay, salamat, ma'am.
Yung dito po, yung kaso, tututukan din po namin. So, huwag po kayong mag-alala.
Okay. Okay po, salamat.
Sisiguraduhin po namin na talagang yung hustisya maibibigay po sa anak ninyo.
Maraming salamat po, ma'am. Kung po pwede po, humihingi rin po ako ng copy nung autopsy report din po.
Opo.
Tatawag na sa
Kukunin po namin and then padadalhan po namin sa inyo.
Opo.
Magandang araw po. Kami lang po ay magtatanong kung meron po ba tayong time frame patungkol po sa pag-iimbestiga po ng ating mga kapulisan doon po sa Slovenia.
Ongoing yung kanilang proseso. Hindi namin masabi kung kailan nila kakasuhan or kung kailan matatapos. Pero maganda naman yung relasyon namin sa polisiya dito. At talagang lahat ng mga update binibigay sa amin. Talagang very cooperative sila.
How was the crime known? Somebody called the police or how was it?
May mga tumawag sa kanila kasi may naririnig silang nag-aaway. So pinunta ng pulis yung apartment. Tapos hindi binuksan yung pinto. So kinailangan nilang sapilitang pumasok.
Mel Sanchez, kung nandyan.
So nung pumasok sila, wala na. Patay na yung biktima at yung lalaki nakatayo lang siya. So kinuha na siya, inaresto siya kaagad ng pulis, dinala sa custody. Siguro, at hindi ko alam kung sumasagot siya o hindi, pero sa kanila pinasok siya dun sa mental facility.
Opo. We can assure the public that DFA always, automatic na yan pag may namatay na kababayan o may ilang tulong, ginagawa na namin ng paraan.
Yeah.
Maraming salamat, ma'am, sa
Sige, ma'am. Ayo-ayo lang kamo.
pagtulong sa akoa o kamarbel o sa pamilya. Maraming salamat og sa kuan sa pagpadala sa labi ni Marvel. Maraming salamat sa unang pasalamat, ma'am, og sa kuan.
Sige, ma'am. Siyempre, ma'am, yan talaga ang trabaho namo din para makatabang sa mga Pilipino.
Pipirma kayo yung official request ng assistance. Although ginagawa na natin para sa financial assistance sa pinangako ko.
Nandito tayo ngayon sa DFA dahil natanggap na po ngayong araw ni Ma'am Vilma at ng kanyang asawa yung financial assistance po na 25,000 mula po sa DFA. At ngayon din po ay nakatakda na makabiyahe po kami papunta nga Negros para maidala na po sa Negros Oriental sa Barangay Eli La Libertad ang remains ni Ma'am Marvil Factura na darating po via Cebu. Sila po ay sasamahan natin po papunta ng Negros hanggang sa maidala ho natin din po yung remains ni Mama Marvil. At tutulong din po kami, Ma'am Vilma, gaya po ng nabanggit ni Idol Raffy, hanggang sa mabigyan ho natin na maayos na malilibingan at naburol po si Ma'am Marvil.
Sir Raffy, maraming salamat po. Na-encash na po namin ang cheque na binigay ng DFA ni Yusik Eduardo De Vega. Maraming salamat po.
Nandito tayo ngayon sa St. Francis Funeral Home, no, sa Cebu para mag-request ng transportation po ng remains ni Ma'am Marvil Facturan from Cebu Airport going to Negros. Magkano po yung babayaran namin, ma'am?
Yung 10,000 lang, ma'am.
So ngayon pong araw, magbabayad na po kami para pagdating po ng remains ay dire-diretso na po.
Buhay ka pa umalis. Tapos ngayon, nakabox ka na umuwi. Napakasakit ng nangyari sa buhay mo. No, lahat ng pangarap mo na na-stop agad. Na-stop lahat pangarap mo.
Makita mo na siya sa actual na ganyan na siya, hindi mo akalain. Napakahirap tanggapin. Sana mabigyan talaga siya ng totoong justice talaga para sa gumawa ng ganitong sitwasyon. Lubos din ang papasalamat, lalo kay Sir Raffy. Dahil kung hindi dahil po sa inyo, mangangapa kami sa dilim kung paano namin maiuwi yung bangkay.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Isang buwan na siya bukas, na-deform na talaga siya. Marvel, mabuti kahit ano, nakauwi pa rin yung katawan mo. Grabe, sobrang ano yung ano mo, itsura. May butas yung ulo mo. Ano kayang ginawa ng asawa sa'yo? Mamamatay tao yung napili mo? Grabe, hayop yung ginawa niya sa'yo. Hindi tao ang tingin niya sa'yo. Tumawag ka pa kay Lord, tulungan mo ako, Lord. Ganon. Grabing sinapit mo sa kamay ng iyong asawa. Hindi tao ang tingin niya sa'yo. Hayop yung ginawa niya sa'yo. Hindi na may tsura yung ulo mo. Butas-butas. Ang ganda-ganda mo ng pag-alis sa bahay. Tapos ganito ka bumalik.
Hindi na siya po pwedeng i-borol. Wala nang viewing po dahil meron nang nangitim na yung mukha niya. So, ang advice ng aming embalmer is ipapak na lang siya, yung ibalik siya sa dati. Then, hindi na po makakita yung taga doon.
Sige po, okay na po yun kasi ano, baka makakasira na rin sa kalusugan sa aking pamilya. Yun, ano na lang din po, i-sell din po yung ano, body niya.
Ayun pala, Bi.
Daghan kaming pangutana nga ikaw ra sa magatubag. Ngantod ka na pangutana, walay mo tubag. Dapat ikaw mo tubag unta.
Ningon dagway siya, "Mama, tabangi ko ninyo." Gino,
Ate, tabang, anak ba?
Lord, tulungan mo ako.
Nanay, una-una po ay nakikiramay po ang programa, gano'n na din po si Idol Raffy sa nangyari po kay Ma'am Marvel. Kamusta po ba bilang anak si Marvel?
Masunurin, tapos pag nagkamali siya, nagsusuri siya sa mama. "Mama, sorry." Din bilang nanay na nakakilala sa Panginoon, gusto mo rin siya makakilala sa Panginoon. Niyayaya ko siya mag-church, ganun. Minsan, sabay kami nagpe-pray.
Ano po ang trabaho niya, ma'am?
Trabaho niya, yung pinakahuling trabaho isa CNT. Ang alam ko, siya yung nag-process ng mga produkto na parang siniship. Yun yung pagkaalam ko sa trabaho niya.
Nung bago ito ang mangyari po sa kanya, ma'am, nung nasa Pilipinas siya, may nabanggit ba siya na pangarap niya para sa pamilya?
Yes, yung gusto niyang na matulungan yung mga kapatid niya na makapagtapos ng pag-aaral. Yun yung naririnig ko sa kanya.
Eto nga naging asawa po niya, ma'am, na isang Slovenian. May naikwento ba siya? Paano niya ito nakilala? Ano ba yung nagustuhan niya sa taong ito?
May nakilala nga siya sa online. Then, ang kwento niya is mabait, tsaka pareho silang nakakilala sa Lord. Nalalaman ko kasi, nag-online Bible study sila at naririnig ko.
Sa kilatis niyo po dito, ma'am, sa naipakilala niya, kamusta po?
Yung pinapakilala niya is pareho kasing probinsyana yung mga magulang, ganun. At Christian din yung lalaki.
Sa loob po ng kanilang pagsasama, ma'am, kamusta ba sila sa isang bahay? Lalo na nabanggit niyo, magkakasama po kayo doon.
Wala kang makitang yung nag-aaway sila lagi or nagmumurahan, wala kang makikita lagi ng ganun.
Riza, may nakikwento ba? Na isa-share ba sa'yo si ate?
Meron po.
Ano yung pinakamamimiss mo sa kanya?
Yung palagi niya kaming sino-surprise. Siya yung palaging nag-initiate ng surprise sa mga birthday namin, gano'n. Palagi siyang nandyan pag birthday namin. Tapos palaging may handa siya, may palagi siyang decoration sa bahay, kahit onte lang, basta meron siya sa kanya.
Ano yung nabanggit ni ate mo na pangarap niya para sa inyo?
Ayun po, tutulungan niya po kami makapagtapos. Yung isa po, binilhan niya po ako ng laptop para po sa mga research ko sa school.
Sa buhay pag-asawa ni ate, may nakikwento ba siya sa'yo? Kamusta daw itong husband niya?
Wala naman po. Sabi niya lang po na gustong-gusto niya po itong ano na to kasi.
Paano po nakapag-decide si Marvil na pupunta siya ng Slovenia?
Yung plano talaga is magbabakasyon muna kasi first time, di ba? Tapos gusto niyang malaman yung paano yung culture doon sa lugar ng kanyang husband. Yun yung niya, plano.
Ilang buwan po sila nagsama, ma'am, sa Pilipinas?
Nung after nung kasal, bumalik nga yung husband niya is September 3. Din hanggang December 17 sila nanatili sa bahay. 3 months, nung binilang ko siya 3 months silang nanatili sa bahay.
May mga naririnig ka ba, ma'am, na pag-aaway nila, na sila'y nagsisigawan?
Wala akong naririnig kasi yung buhay prinsesa nga yung anak ko, yung lalaki yung namamalingki, yung lalaki yung nag-grocery, tapos yung anak ko nasa kwarto lang, kasi whole day sila nag-aircon, saka whole night.
Parang naramdaman ko pa nga hanggang ngayon, yung nabasa ko sa chat, hindi ko talaga maano, sumisigaw ako dyan kasi dyan ako nakatira sa taas eh. Sumisigaw ako, pumunta ko dito, tumakbo ako dito, "Mama, mama," ganun, ganun yung nangyari kay Marvin kasi hindi nga kami maniwala. Sinabi ko, "Baka hindi lang totoo to." Sabi ko, "Baka hindi to totoo, baka pinaprank lang kami kasi bakit? One week pa lang siya doon. Tapos nagkagano na, anong nangyari?" Parang ang daming tanong na walang sagot. Tulala lang talaga kami dito sa nag-iisip.
Ano ang mensahe mo, Nay, para kay Marvel?
Salamat lang ko na naabot ni si Marvel sa amoa.
Mahal na mahal kasi niya yan. Tapos, pag umuwi yan doon, ginagawa doon ni Marvel, nililinis yung kuko ni mama at saka nung lolo niya. Yun yung tapos tumatabi yun pag dito yun, pag nakauwi yun dito, tumatabi pa yun sa kanila ni Papa at saka ni Mama. Doon, dyan sila sa kwarto matutulog silang tatlo.
Ate, mamimiss kita. <laughs> Palagi kong alalahanin yung last na hug mo sa akin. <laughs> Tatapusin ko yung pag-aaral ko para sa'yo.
Bill, magpatuloy ka lang sa ano mo na nandyan ka na kay Lord, kinuha ka na ni Lord, wala ka nang problemahin, hindi mo na maramdaman yung pain, wala ka nang alalahanin araw-araw, hindi ka na mapapagod sa trabaho mo. Diyan ka sa kapayapaan ni Lord, bagkus kaming mga buhay ay magpatuloy sa aming buhay dito sa mundo. Nandyan ka na kay Lord na payapa na rin yung ano namin, bagkus nawa makuha mo yung justice sa pagkamatay mo dahil masakit yung kapamaraanan yung pagkamatay mo, yung sobra-sobra sinapit mo sa kamay ng asawa mo, may butas yung ano mo, yung noo, hindi tao yung tingin niya sa'yo, yung makahayop yung ginawa ng asawa mo sa'yo.
Si Marbil bilang kaibigan, mabait po, sobra. Sweet po talaga siya sa lahat at magaling pong makisama. So, kahit saan po siya po yung nagbibigay ng saya. Once na pumasok po yan sa isang room, yung lightness po, ganun po siya kadaling pakisama.
Nakapagkwento ba siya sa'yo patungkol sa mga nagiging karelasyon niya?
Yes, may mga nakakausap po siya na ilan na mga kaibigan po namin, pero wala po siyang nababanggit na problema.
Nung December 29, meron bang mga nakapansin na nakapag-post pa ba siya ng araw na yun?
Nakapag-post po siya, which is nagulat po kami kung bakit ganun yung content na God cancel your plan to save your life.
Very unnatural ba sa kanya na nagpo-post ng gano'n?
Opo, random post po yun eh.
Sa huling pagkikita niyo, ma'am, kamusta siya nun?
Masaya po siya. Sobra. Hindi niyo po mababakas sa kanya na may problema siya.
Ano ang pinakamamiss mo sa kanya?
Madami po. Sa loob ng 10 taon, nakita ko po kung paano siya naging mabuting anak, kapatid, sa amin, ng mga kaibigan niya. Puno-puno siya ng pangarap. Siya po yung tipong tao na mapagmahal po sa pamilya. Lagi niya pong bukang bibig yun. And gusto niya pong pumunta sa iba't ibang lugar, ganun po. Nihintay ka namin. And yun, nakakarating ka na. Para sa amin, buhay ka pa, masaya, malakas, masayahin. Mamimiss ka namin. Di na kompleto yung barkada kasi wala ka na. Sorry kasi wala kami ng panahon, nahirapan ka. Hindi namin alam kung ano yung nangyari.
Gaya rin po, ma'am, no, nang nabanggit ni Idol Raffy, yung pagtulong po sa funeral at sa makuha natin yung hustisya, magbibigay rin po ng financial assistance si Idol para kahit papaano po makabawas po sa gastusin po natin dito po, ma'am. Yun na lang po. So, yun po, kung ano man po yung maaaring paitulong pa ho ng programa, wag po kayong magsawa na lumapit po sa amin, ma'am, no, at hindi naman po tayo titigil po dito hanggang sa makabalita ho tayo ng maganda sa Slovenia ay paparating pa rin po namin po sa inyong family.
Maraming salamat, Senator Raffy Tulfo, dahil mas napadali ang pag-uwi ni Marvel Facturan dito sa bahay. Ang lahat po ay pinapasalamat namin sa iyo at maraming salamat.
Nga unta makamit nimo ang justice. Ang Ginoo ang mag-guide sa hustisya. Nga unta makamit nimo ang justice. Sakit kaayo sa pagkahitabo nimo kay dili normal nga sakit, kundi imong bana ang nagpatay sa imuha. Ikaw ang gipalitag vitamins, gipalitan og mga nindot nga sinina.